Morning, mga kalingap. Paki-subscribe natin.
Annalyn.
Annalyn Urmatan. Ayan. Kalingap partners natin, mga kalingap, pumunta ng Daet. Oh, grabe. Ayan, ate, ha. Salamat sa iyong pagdalaw sa Daet. Mga kalingap, Kalingap Partners, Annalyn Urmatan. Salamat.
Thank you po.
Bye-bye.
Sipag ni Kuya.
12, 12, 12 lang.
Hello, guys. Ayan, nandito si Kuya, oh.
Oh, ya, turon lang, turon.
Ang sipag, bilang niyo lang, Kuya, nabigaran namin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12.
Tapos papamigay na lang natin.
Ano rin? Ang pangitira mo sa
Sa mga bata.
Di, sikato lay mangipakrew.
34 times
Ayan guys, Kuya ba, ano, ganito na lang. Ano pangalan nyo?
Chris Malawis.
Ayan, taga dyan kayo?
Taga dyan, taga Umbubuto.
Diyan San Isidro?
San Isidro.
Mag-anak pa daw namin siya, guys. Ano, bibilin ko na lang yung kanya. Tulong na rin natin sa kanya. Kuya, bibilin ko na lang, pero ikaw na lang mamigay. Pwede?
Ah, pwede.
Oh, magkano yung 34? Ano yung mga?
408.
408 daw.
Okay.
Ayan, sige.
Times 12, di ba?
Kuha na lang tayo. Ilang kukunin natin? Lima.
Pero mula tali, hindi ba na ini? Marami wa man eh.
Doon na lang mamaya. Dali na lang natin doon.
Kala kalay, lima ra, lima ra, oh.
Lima ra.
Pinita yo la, duga, duga.
34. Ayan, para ano, kamag-anak pa daw namin para matulungan natin siya, guys. Ayan, oh. Ang sipag kasi ni Kuya, ayan, nagtitinda ng turon. 12 pesos daw ang isa.
Aray manawis, di ba?
Kahit umulan man, bumagyo.
Oh, buti nakita kita dito. Kasi yan ang ano, ayan, oh. Para matulungan naman natin si Kuya.
Pwede mo.
How much?
108.
408. Kaya
Sigurado ka?
Oh, times 12.
Times
34 times 12.
Eh, pakwenta mo sikato mo tao.
Kwenta yo, kwentahin niyo, baka kulang.
Nalugi tayo.
Sana kung ano, saan ba mga bata? Kaya lang ano.
400 eh.
Wala eh. Wala ka. May 500 ka?
Opo.
Wala sa 500. Ay, <laughs> wala sa 500. May sukli ba kayo sa 1,000?
1,000.
Uy, mayroon si Kuya. Ang dami na niyang benta, oh, guys.
Eh, pero, oh, meron, meron.
Okay lang yan, Kuya. Bahala na kayo, pamigay nyo na lang dyan sa mga bata o ano.
Okay.
Bahala na kayo. Kasi ano, nagcha-charity vlogger ako. Tinutulungan ko yung mga masisipag na kagaya nyo.
Meron ng 5.
Ayan guys, ayan. At least natulungan natin si Kuya, oh.
Okay, thank you.
Kal, babay ito ron.
Thank you, thank you.
Libre! Babay! Kailangan dum nani. Ayan.
Sige.
O, sige kuya, salamat.
Thank you.
Ayan, ingat. Kung sino man ang ano dyan, oh, nagugutom, oh.
Sige.
Ayan guys, oh, yan. At least nakapag ano tayo dito. Nakapag-charity tayo kahit paano. 'Di ba? Masipag kasi si kuya eh. Gabi na kasi, nasaan na? Hindi ko na makita. Ayan, pupunta kami ng bayan kasi kamag-anak daw namin siya. At least natulungan natin guys. Bago tayo umuwi ay may natulungan ulit tayo. Kaya lang medyo hapon na, hindi na siya makakabenta. Dami niyang benta, di ba? Naka 1,000 na siya.
Panggaron pala ba lang?
Oo. Wala namang ano. Guys, bahala siya. Kung ipapamigay niya ano, hindi ko na ano, dahil may pupuntahan kami.
Ako ano mo sikat tayo naman.
Ah, okay. Kamag-anak pa daw namin siya, kaya siguro na may papamigay. Di ba?
Maulan na din kasi. Ano naman?
Uulan na kasi, <laughs> kaya kami, mga anuhan-anuhan lang namin dyan. Siguro naman ano, akin na, patingin nga yung barbecue niya.
Banana Q?
Ay, banana Q. Ayan guys, oh, yung banana Q niya. 12 pesos lang, ang mura. Oh, di ba?
Para kami Ay, kalan dyan.
Oh, inar. In-try, ay, dyan. Ah, dyan. Guys, oh. Ayan, masarap siya guys. Masarap. Sa totoo lang, masarap na. No? Naka 12 pesos, di ba mura nun? Dalawa ng saging. Tapos may pang prito pa or ano. Hindi ko na masyado na-interview guys. Nagmamadali kasi kami. Hindi ko lang na-interview kung magkano kinikita araw-araw.
Naulan na kasi guys. Ulan na naman. Lagi umuulan.
Abutan na naman kami ng ulan. Eh, okay lang yun. Okay na yun.
May bagyo na naman.
Kasi wala yung ice cream na inaasam-asam ko eh. Wala akong makita ang ice cream na kayo magtataho. <laughs> Nakita ko yung nagbabarbecue. <laughs> Kaya na lang ano natin, tinulungan natin. Binili natin lahat yung ano niya, yung turon niya, tapos sabi ko ipamigay na lang. Bahala na siya kung ipapamigay o hindi, o bebenta niya, bahala siya. Ayan guys. Sarap. Tira sa may ano palaisdaan guys. Wala kasi kami makita mga bata kanina doon. Ayan guys, thank you for watching. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, The Jewels 5, Team DungawTeam Kalingap. Ayan.
Yan guys, thank you for watching. Bye-bye.
Kami ay nabuo sa iisang layunin, adbokasiya naming makatulong sa kababayan nating kinapos at nasalanta pa ng iba't ibang klase ng unos. Kami magdadala ng ngiti at saya sa bawat taong nawawalan na ng pag-asa, lugmok man o dapa, ay ating ibabangon sa paraang hatid ng Dungaw Foundation. Sa munting pagtulong mo ay matutupad ang munting hiling ng taong sa tulong ay salat. Kung ang puso at isipan natin iisa, sa mundong ito, lahat tayo ay kay saya. Huwag niyo kaming tularan, bagkus ay higitan. Sa mga nangangailangan tayo'y magtutulungan. Sa mga suliranin, katulong niyo kami. Dungaw ay aagapay ng walang hinging ganti.